Hello mga ka-Chocopam! For today's video nga po pala ay rehoming serye naman tayo. Aalis na po kasi ngayon ang isang anak ni Milka, ito pong tricolor na male. At eto nga po ang magiging last kiss ni Milka sa kanyang anak na ito.
Ipinag
Paalam ko na rin siya dito sa kanyang mga tita at dito sa kanyang Lola Hershey. At eto nga na maalam na rin siya sa kanyang mga kapatid. Nakakalungkot nga lang po na isa-isa na nga po silang aalis dito. Ang cute-cute naman talaga ni Baby Doggy, kaya naman siya ay nagustuhan ng kanyang farm mom.
Sigurado naman na mas maalagaan siya doon at mas maibibigay pa ang kanyang mga pangangailangan.
Kaya eto nga, habang hindi pa nga siya naalis ay kalong-kalong ko nga.
At
Eto nga, lumapit ulit si Milka at nililinisan nga itong si Baby Doggy.
pa
Paalam Baby Doggy, mamimiss ka namin, stay healthy ka lang doon at kakain ka ng marami.
hinayaan
Hayaan ko na lang muna silang magbanding mag-ina habang inihahanda ang sasakyan.
si Mr.
Mister nga po pala ang maghahatid sa kanya papunta doon sa kanyang bagong family.
Taga
Batangas City nga po pala ang kanyang bagong family, kaya medyo malayo-layo po dito sa amin. Sa huling pagkakataon, inilapit ko nga po pala uli siya dito sa kanyang mga kapatid.
sa isang.
Isang family na naman ang mapapasaya ng isa sa mga puppies ng The Chocolates Family.